Hello guys, andito tayo ngayon sa isa sa metro station dito sa Dubai at uh, gusto ko lang i-share sa inyo na itong isang architectural building na to or structure dito sa Middle East ay mga sinaunang design nung wala pang aircon dahil nga mainit dito sa Middle East at uh, di pa uso ang aircon noon, and one way para mapalamig nila yung mga kwarto nila or yung mga villas nila sa sa disyerto, eh gumawa sila ng architecture ng ganito. Yan. Ang tawag dyan ay isang wind tower. Wind tower, or sa lingwahe nila or sa ibang lingwahe, ang tawag dito ay isang barajeel. Barajeel or barjeel kung tawagin. So paano nga gumagana ang isang barajeel? Kapag humampas yung hangin from all four sides ng barajeel na yan, is makokolekta niya lahat ng cooling air and dediretso yan down sa baba and i-spread niya yan sa lahat ng rooms or kung ano man connected sa wind tower na to. Ang galing ng ancient architecture nila, no? Pero nowadays, uh, kung konti na lang yung mga wind towers na yan at uh, para ma-preserve nila yung design, yung architectural, is ini-incorporate nila yan sa ano sa sa modern architecture yan. So yun lang guys. Thank you for watching and follow for more.